Good morning, mga ticket, good morning. Yan. Unang bungad ng vlog natin ay Alps Cagada naman. So maulan ngayon sa Bicol. At dito rin sa atin sa Quezon, maulan. Yan, nakapila na po kami. Second trip, nakalis na po yung first trip. 2:40, kami ay alas 3 dito sa Taliban. Alas 3 ang alis. Pabuendia. So yan, ang tanong, marami kayong pasahero ngayon at maulan. Napakaulan ngayon, may bagyo daw po, may bagyo. Kaya mag-ingat ang lahat dito sa Kabikulan, Kabisayan, Southern Tagalog, NCR at saka Calabarzon area. Yung mga nasa tabing dagat sa harap ng Pacific Ocean. Yan, mag-ingat po tayong lahat dyan. Yan, nagdadaanan na po yung mga bus na galing Bicol yan. Tama naman, ang dumi ng likod, hindi na makilala. Ang daming putik. Kasi nga ay maulan. Buong Bicol hanggang dito sa Quezon, Manila, maulan. Pa. St. Jude. Ayan, mga gawang Del Monte ang dumadaan. Mga gawang Pilipinas. Yan, tangkilikin ang sariling atin. Ganda naman ng trucking, oh. Ganda, oh. Daming ilaw. Ang astig ng porma. Yan, magaganda rin yung mga trucking na bumabiyahe ng saging mula Mindanao hanggang Manila. Mga nagdi-deliver ng saging sa Manila. Ayan, magagandang truck din yan. Daming style na ilaw, saka yung mga busina. Ayan, ang second trip ay 587, ang third trip, ang fourth trip ay 547. Yan yung mga galing Bicol. Galing Daet 220, 1814, 792, yan, mga Legazpi galing yan. Saka yung Peñafrancia siya, oh. Pinapahalong isang Peñafrancia. Dito yan sa Noms, kumakain yung mga yan, oh.
Yan, napakadumi ng likod nila, oh. Pati tagiliran at maulang-maulan sa Kabikulan, no. Yan, ingat po sa ating mga driver, ingat po sa pagmamaneho. Napakadulas ng kalsada. Huwag magmabilis. Yan, takbong pogi lang, takbong pogi lang para makarating sa Manila ng maayos. Nasa Candelaria na po kami. Maulan pa din. Bale, wala ang hugas ng bus, oh. Maulan, mabilis magkadumi ang labas ng bus. Alay kita, bus! Lardi, lardi, lardi! Yan, nasa Santo Tomas na po kami. Ang laman namin ay 26 lang, kaya kami ay titigil muna at kukuha kami ng pasahero yan, oh. Dami na naglalapitan, no. Buendia, buendia, buendia! Oh, pito kagad, pito kagad yung sasakay, oh. Pito kagad. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Maluwag yan, maluwag, maluwag. Ayan, pito kagad, oh. Maulan pa rin. Talagang may bagyo. May bagyo. Nasa Bisaya pa naman. Kaso nga, eh, ramdam na dito sa Kabikulan at saka sa Calabarzon. Ang tigatik na lang. LRT po, ma'am, LRT. Bale, ang kulang namin ay 15 na lang pasahero. 15, baka makakapuno pa dito sa Santo Tomas. Titigil muna kami dito. Ito ay pa-Cubao, yung jack. Kaya hindi kami magkalaban. Yan. LRT, LRT, LRT. Buendia. Itong 556, pa-Cubao. Pinahinto ko muna at kakalis lang ng jack, hindi makakakuha ng pasahero yan. Dito nagbababaan yung mga pasaherong galing Tanauan, galing Malvar. Yan, dito nababa. Pag umaga, pero pagka tanghali na, bawal na po dito. Yung mga jeep na yan. Doon sa bayan na nadaan yan. Ano. Kaya dito, mabilis makaipon ng pasahero. Mga galing Santo Tomas Bayan, Tanauan, at saka Malvar ang pasahero. Pa LRT, pa-Cubao, pa-Alabang, dito nagbababaan sa harap ng palengke ng Santo Tomas. Yan, dami na baba, oh. Galing tricycle naman.
Sana ay huwag lumakas yung bagyo para makapaghanap buhay ang mga tao. Pero pag maulan, hindi nakakapaghanap buhay ang mga construction worker. Ayan. Kaya unang naapektuhan yung nagko-construction. Larte, larte, larte! Saka yung mga dito nagtatrabaho sa highway, mga enforcer. Ayan, daming jeep, mga galing Tanauan yan, oh. Ayan, Biyernes ngayon, marami mag-uwian ngayon. Mamayang hapon.